Good morning! So, ayan. Magbahay-bahay po kami. Tingnan namin kung mga ilang lechon yung makikita natin. Ayan, ready na. May dalawa na tayo. Good morning, Tay! <laughs> Okay, next. Ayan. Umuulan pero tuloy. Tuloy ang lechonan. Ang tatlong lechon yan dito.
Doon lang, idool.
Ha? Ay, lapit po.
Idool ba doon? Lapit lang.
Sige na, maano lang yan. Ayan. Woohoo! Lechon na tayo. <laughs> Good morning.
Ah,
Ayan, ikot pa rin sa lechonan nila, oh.
oh.
Ayan, yung lechon. Oh, ha?
Ito, matatay. Kita mo.
Ayan, oh. Ah, umulan ng blessings dito. Pero ayan, kita niyo yung may naikot-ikot. Ayan. Oh, lechon din yan.
Ilan na yan? Mga lechon ba?
Good morning!
Magbilang.
<laughs> Ayan, may lechon.
Ha? Oh. May palaro dito mamaya sa...
Ayan, oh. Oh, ayan, may lechon pa rin. Ah, nag-prepare na.
Kami.
<laughs> Good morning!
Tingin mi sa lechon.
Na na di murang rading diri ay.
Ha?
<laughs> Ayan, may lechon.
Good morning, Ma'am.
Nakita nila.
Te, palihog ra ko na te.
Oh, anda.
I i-appeal ra na.
Ang grupo.
Eh naga Mister Lee, mi, mi, naga Mister Lee og t-shirt.
Ato ta para Bye.
Nagbibilang ng lechon.
Good morning.
Good morning. Ayan na. Up close natin yung lechon. Oh, ayan, napula na. Isipin.
Sa baba na may naglechon po. Sa baba, tay. Like ka, mayroon?
Ayan.
Wala pa dong grigla ko sakit pa jong ngipon.
Nalasing pa. Mga prices.
So, ito, ang pangalawang makikita na.
May mga timba.
Ayan, nagpe-prepare.
Hi.
Hello po. Ayan na.
Saan pang isa?
Oh, ha? Isang bahay. May dalawang lechon. Grabe. Ayan na.
Ate Lady.
Duha na to ka tuluong ito.
Ito kay Ate Laiding dito.
Kadawat ang gasas Ginoo ba? Alay, ba?
Wow!
Morning.
Ah,
Wala, wala jud.
Napala na di halo.